Alright, we're back sa Good Morning Kuya dito po sa ating aksyon ni Kuya Daniel. At this time, dahil araw po ngayon ng Martes, bisita po natin ang ating kaibigan at suki sa Social Security System na si Miss Lilibeth Soralvo. Miss Lilibeth, good morning po.
Yes, good morning, Nins. Good morning sa inyong lahat.
Kumusta po kayo?
Magandang magandang umaga.
Okay, at Miss Lilibeth, ano po ang good news ba ng SSS ngayon para sa ating mga SSS members?
Yes. Yes.
Ilan na po ba ang membro?
Nasa 28 million na tayo.
28 million. O, ano bang target nyo na dapat maging miyembro halos lahat?
Wala naman, Nins. Basta lahat sila, lahat ng, lalo na yung mga magtatrabaho, kailangan maging member ng SSS.
Oo. Ang kagandahan kasi po sa SSS, kasi para sa pagtanda mo, meron kang maaasahan at maging yung pamilya mo.
May mga maasahan.
Oo.
Yun, tama ka, Nins. So, sa ano natin ngayon, meron tayo yung ongoing yung ating amnesty sa loan penalty condonation. At sa ating, doon pwede tayo mag-apply na online na. Yung sa loan penalty condonation, pwede tayo mag-apply online. Basta doon sa website pupunta tayo.
Alright, mula naman po sa ating mga kasambahay, from Rose ng Makati, good morning. Itatanong ko lang po, year 2000 po ako nag-start mag-work at maghulog sa SSS, pero wala po akong naging regular na trabaho, contractual pledge at iba-ibang company at hindi continuous. Sa ngayon po, matagal nang walang trabaho, paano ko po mapapakinabangan yung mga nahulog sa akin sa SSS? Kahit isa po, wala po akong nagawang loan, at makakuha pa rin po kaya ako ng maternity loan para sa baby ko kahit hindi na po ako nakakapaghulog?
Bali, meron naman siyang, kung may mga contribution pa na prior dun sa panganganak niya, isang SEM, makaka-avail pa siya. Kaya lang mas maganda sana tuloy-tuloy para naman makapag-salary loan siya at iba pang benepisyo ay makuha niya. Voluntary, pwede naman siya magtuloy.
Alright. Hi, I'm Rolly ng Pasig. Meron po akong previous salary loan sa SSS year 2010 sa previous company ko. Hindi na siya nabawasan sa present company ko. Till now po, ano pong gagawin ko para mabayaran ko at malaki ba ang interes? Kailangan ko bang kausapin ang HR namin? Nasa akin po ang voucher loan. Thanks, thank you.
Mas maganda na kausapin yung HR, tapos bibigay niya yung voucher para naman unti-unti niyang mabayaran. Pero kung apply siya na amnesty, pwede rin. Pero may mga kondisyon tayo na hindi siya makapag-renew for 4 years or 3 years para makapag-renew siya ng salary loan.
From 448-3636, good morning kuya, namatay ang kapatid kong babae doon sa Bohol noong January 17, 2012. Nabangga ng truck. Ang tanong ko po, makiklaim pa ba sa husband niya sa SSS ang benefits kasi ang certificate discrepancy niya ay di magkatugma ang birth date doon sa kanyang birth certificate? At the certificate, ang death certificate, ano ang dapat gawin?
Debt.
Paano pag ganon?
Kung medyo malayo, kasi sa death certificate, wala naman birthday yun. Ano? Siguro yung edad.
Pwede naman yung basihan natin yung birth certificate, then pagawa ng affidavit, para magtugma dun sa birth certificate yung kanyang record sa SSS.
Or might as well punta kayo kay Miss Lilibet. Sa 7th floor po siya.
Kasi,
Alright, from 592-2292, good morning. Nag-early retirement ako noong June 32, 2001. But lately, March 26, 2012 to be exact, galing ako sa SSS para i-verify yung personal contribution ko. May nag-appear na may loan balance ako na 6,677.52 na posted ng July 5, 2001. Hindi ko po alam kung paano ko o paano siya nagka-balance kasi cleared ako sa employer ko sa property, money, saka other accountability nung ako ay mag-retire. Yan yung kanyang SSS number. Paano po yun?
Kasi siguro may balanse pa siya nung 2001 pero nagkataong naiwan kahit konti yun, mag-accumulate yun ng interest sa penalty.
Ah, pero sabi niya clear na siya.
Ang company siguro, dinidak sa kanya, <clears throat> hindi naman na nai-remit.
Baka may... Ay, naku, baka nga.
Oo. Kasi dapat talaga i-deduct ng company.
Sige, oo.
Hindi nai-remit ng company. Siguro kung bukas pa yung company, paki-check kung talaga i-deduct niya yung salary loan para makapag-file ka ng reklamo.
Tama. Ako po si Tertuliano A. Dapar Jr. Nagkautang po ako salary loan noon pang 2007, inabutan sa pagsara ng kumpanyang pinagtrabahuan. At hanggang ngayon hindi na ako nakapagtrabaho ng ibang company, nag-vendor na lang ako. Mula noong pagsara at hindi ako nakakapaghulog o bayad sa SSS ko, tiyak malaki na ang tubo. Ano ang gagawin ko para mabayaran para sakali meron pa akong benepisyong matatanggap? Mag 45 years old na ako.
Oh. Pwede tayo ngayon mag-avail ng loan penalty condonation. Alam na natin, malaki nga yung tubo dun sa penalty. So, pwede siya mag-avail, pumunta sa pinakamalapit na branch ng SSS at tayo mag-check ng ating account para makapag-avail tayo.
Alright, at syempre, Miss Lilibet, para po dun sa mga may mga katanungan pa rin po at sa mga gusto pong magsadya sa inyong tanggapan, saan po sila maaring tumawag at ano po ang address ng SSS main office?
So, Para sa karagdagang impormasyon, pwede tayo tumawag sa 920-6446 hanggang 55, ang 917-907-7777, 4 na 7, at ang ating website ang www.sss.gov.ph.
Thank you very much po.
Thank you, Nina.
Salamat po. Ayan po si Miss Lilibet Ceralvo ng Social Security System.